Ang tagpuan, abay, nandito na kami. Andito na sila, abay, tagpuan ng mga kapatid. Yes, kami ay going to Orbs. Abay, doon kami magla-lunch sa Orbs. At nandito kami, ito aming tagpuan, ginawang tagpuan din eh. Kasama si Comet, abay. Si Comet namin, abay, nandoon. Comet. Si Big Dog natin. Ayan. Sunday morning. Travel going to Orbs. Doon kami magla-lunch, mga kaibigan.
Hey. Is this chips? My favorite.
Yes, ayan. Ang Kadaril. Tapos si Ate. Tapos si Ian ang nasa harap. Ayan. Si Ian ang nasa harapan. Ate sa gitna and Kadaril. Kami rin ay nasa gitna. At sa likod si Justin. Kasama si Comet, abay. Meron kaming kasamang Comet, abay. Big Dog. Travel again. This June, aba. Ano date ngayon? First week ng June, abay. Travel ng family at mga kapatid sa Faith here at Alice Spring 2025. Yes, back again here. Simpleng lugar, abay, napakaganda dahil ito ay, tignan naman ninyo ang ating look nature, abay, beautiful. Ang ganda ng tanawin. Abay, malikot ang kamay ni Inday, pasensya na po. Ayan ang kabundukan, abay, ang bundok. Ayan ang aming view dito sa Alice Spring. Abay, ayan ang ano, kabundukan. Look, nature lang talaga dito. Walang matataas na building. Abay, yan ang matataas. Dapat nangingibabaw ang gawa ng kalikasan. Bundok, abay. Dito lamang sa Alice Spring, abay. Ganda ng mga bundok, ano? Pag tayo pagod, eh, ayan lang tignan, oh. Yes, ayan ang kabundukan. Ang ganda ng mga puno, Marco. Look at the puno. Abay, green na green ang ating kapaligiran. Beautiful look. And here also, oh, di po ba? Kapag iyan ang makita mo, abay, tanggal pagod sa mata. Nare-relax ka talaga. Beautiful look. Green na green. Maraming ano, green grass na. Beautiful. Wow! Beautiful naman. Amazing naman ang kabundukan ng Alice Spring. Talaga naman. Si Ian nangunguna eh. Iniwanan na kami. <laughs> Ang ganda, mga kaibigan, ano? Abay, pasyal kayo dito sa Alice Spring. Ito po ang papunta ng mga pinupuntahan namin mga beautiful pasyalan. Lalo dito sa may Orbs ay talaga naman. May tubig yan, pwedeng maligo. Kahit kapag ka-summer masarap maligo. Huwag lang ngayon at malamig ang katubigan. At winter time na po. Iba din ang look dito sa kabila, puro puno, abay. Saan ka pa niyan, ano, talaga naman. Ang kalikasan, ay, napakaganda. Malikot dahil hindi naka-steady ang camera. Next time, masabit na lang din eh. Wow, another beautiful look.
Mommy, that's all now, Mommy.
Bundok. Marco, nahulog yung car.
What?
Good, we're flying, Marco. We're flying.
Yee!
Flying?
Yeah.
Wow. Travel 2025 ng June, abay. Mga kapatid sa Alice Spring. Abay.
Daddy, can you let the go? Now! Can you hold it?
Ay, nandito na kami sa loob ng Ormiston Gorge. Ay, dito na kami. Ganda, no, mga kaibigan? Mapuno, tapos mabundok yan. Nasa loob na pa ito ng Ormiston. Ayan. Si Bato. Nandito si Bato. Abay, kabundukan. Bundok ay beautiful, ano? Rocky Mountain. Oops. Nandito na po kami, mga kaibigan. Marami yatang namamasyal. Marami din nagha-having lunch dito ngayon. Ayan, mga bundok. May mga camping area din dyan. Ayan. Camping area dyan. Marami nagka-camping at pag malamig na dito, uso na talaga mag-camping. We are here na po. We're here. Andito na kami, mga kaibigan, yung mga bundok na sa likod namin. Aakyat kami dyan later. Oo. Kasama namin si Comet. Nandiyan dyan si Comet. Nandito na kami, abay. Oh. Ayan ang aming mga pagkain. Oh, hello naman dyan, Lilo Boy. Hello dyan. Hello, mga kapatid.
Sunday morning na po kayo?
Oo, hindi. Oo, kasi abay, nagpainit na ng mga pagkain. Comet! Ayan. Painit-init na para makakain na.
Mag-utak, kinuha natin dalawang stock. Laki. Dito, dito, dito.
Kaway na kayo.
Mainit na yun.
Antok ba? Naantok pa? Chaben. Lilo.
Kasi gusto kumain ng mga kasama ko.
This reveal. Para sa ano?
Andiyan ka pala. Oh, you say hello muna dito. Hello. <laughs> Oh, Ruby. Oh, you hello ka muna.
Tapos na, tapos na yun.
Kain ng time. Abay, kain tayo. O, diba? O, ayan. O, diba? O, pakita ang subo. O, diba? Kain na. Kain kayo, kain na.
Yee! Eating time. Kainan time. Kinit, andun yung plato. Mark ulit sabi ano na. Ayun, nakatakip kayo nito. Ayan, nakapagligpit na kami ng aming mga kinainan. Clean na yung ihawan. O, di ba? Ready na kami to akyat ng kabundukan. Naakyat kami doon. Abay, let's go! Akyat na kami ng kabundukan. Tapos pupunta kami doon sa beach. May beach dyan, abay. O, di ba, Ernest?
Hindi, yung ano, yung kape.
Andun yung ate, ano, magaguide. Si Pasis 25. <laughs> Gawa-gawa na lang ng paraan para walang langaw. Pwede tayo parang ano. Ayan yun. Ang ganda na. Dito muna sa beach, i-ano natin sila papa at least ano.
Muna tayo, kaka tayo.
Meron din naman doon, te. Aba.
Feeling ko dun yung akyatan eh. Hindi dito.
Dito beach ito, te, beach. I-ano lang, makita niyo muna yung beach. Mm. Oo, dito oh, sa gilid. Ay, ito oh. Oo.
Ay, gilid na gilid.
Di ba? Ito yung aming mga...
Wala mo nahawakan eh.
<laughs> Oo, uy, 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 naka-live ka. Uy, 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 uy. <laughs> O, kaya, kaya. Abay, doon sila doon sa kabila. O, di ba? Uy, may isda. Maraming isda. Pakita ko lang muna sa kanila. Abay, oh, namatay ang mga isda. Ayan, mga fish. Mm. Mm. May tilapia. Ang ganda. Look. Doon naakit kami doon mamaya-maya. Diyan. Dito napuntahan nyo dang. Naalala mo kasama natin si nanay. Dito kami nagtambay nila nanay noon. Abay. Dang, naalala mo ba to? Tapos ayan ang kabundukan. Mm.
Pero walang bayad dito?
Sa Darwin lang. Kung magkaroon man dito, naku po. Ayun. Ayun. Sigaw ka, be. Mayroon ka, madodouble yung boses mo. May echo.
Sabihin mo, pengin pera. Wala, wala.
<laughs> Tignan mo.
Ang problema yun, diretso ka dialysis.
Dialysis pala, no?
Gusto niya kasama ka nga.
Yan naman, tututukin yung tuhod niya.
<laughs> Hindi mahirap yan. Sama ka, Joven. Kaya mga nasunog ito.
Ano, tapos may hangin, nagkikiskisan.
Oh, sunog ito nung summer.
Dahil mo,
Parating doon sila Comet, oh. Oh. Nahila-hila sila. Kami sa damo. <laughs> Kaya pa. Palamig ng palamig. Sarap na ng lamig niya.
para dito.
Tignan mo ito, bundok na pero may hagdan. O di po ba? Mm. O di ba may hagdan papunta doon sa tuktok? <laughs> Ingat, sir. Uy, pataas tayo ng pataas. Ayan.
Mamaya, poisonous yun ang harap.
Abay, medyo mataas na din kami pala. Doon kami galing, doon sa may bubong na green na bilog. Dito na kami. Mataas na pala kami. Buti natin inaayos nila yung mga lakaran, oh. Mm. Bi, ano, naihi ka na? Eri pa?
Hindi, carry na, carry na, mi.
Dito naman, puro bato na ganire. Siguro nung kaulan, medyo nabrok yung ibang mga nahuhulog. Pero inaayos ng ganito. Ayan yung mga bato. <laughs> Naghihiyawan na sila. Ang taas na namin. Woo! Uy! Uy! Aba, andyan ka na! Aba, doon si Anilo.
Ayun ang tuktok, mi.
Yes.
Ayun ang pinakatuktok.
Oo, ito na.
Ay, ito na pinakatuktok.
Kunti ano na lang, tiis. Uy, ayan. Nandito na kami. Puro hagdan na ito at may hawakan.
Ayan.
O, ayan na. Gapang na dito mamaya ang kapits.
Pagbaba naman namin.
Pagbaba mabilis. Ang bilis sa pagpababa.
Magpaakyat lang namin.
Oo.
Ako naka-exercise.
Di, ang ganda ng bulaklak. Yay! Ayan. Ayan. Golden water. Golden water flowers. And the others also have. Ito din. Nandito na kami. Finally. Ito yung stopover. Dito yung magandang view. Nice view here. Ito yung pahingahan. Rest area. Kumusta ang akyat? Ha? Ha?
Ayan, nagkatakutan na. Takot na takot si Ruby. Halilo. <laughs> Picture nga oh. Natakot bigla si Ruby. Hala. Ay! Andito na kami, abay, sa Ormiston's Herbs, abay. Bi, kaway. Ay, natakot, natakot. Natakot bigla ang ate ko, Bi. O, nakakatakot naman talaga sobrang taas. Tapos, nakikita mo ilalim, no? So, madalang ako pumupunta dyan kasi ayoko na nakikita. <laughs> Ha? Huwag mo na kasi baka kabahan. <laughs> Maganda pa pakiramdam ko ngayon. <laughs> Tersha, nakabalik ka dito. O, bumalik si Tersha nung single pa yan. Ngayon, oh, di ba? Oh, ito na yung nakarating. Binalikan na uli ni Tersha ito. Abay, ayun na. Oh.
Oo,
Marco! We're here! Here! Welcome here! Ormiston, welcome! Aba. Aba, picture of family Ada. <laughs> Tito Jobens, anak ka baka maglusot. Bigla tayo na press dito lang sa lugar. O, tingnan mo, oh. Ang puno, abay, the best. <laughs> Ay, ang ganda. Sobra naman sa ganda ito. Tapos mahangin. Abay. <laughs> Ano nga din ako, te. Dali!
Kayo man, nagpunta na.
Ganda ng view, no?
Wow, it's very pretty.
Grabe. Hindi pala yung <laughs>
Don't cry, don't cry.
Oh, don't cry na po. Oh, sorry. Inaalalayan tayo ni tito mo eh. Ano ba, naihi ka ba? Halika na dito, Kapits.
Oy, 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 oy.
Hindi ako makaano, lapit talaga dyan.
Tara ma.
Opo, paikot po yan.
Ayan.
Ay, doon bababa, no? Medyo ano doon, medyo off-road talaga. <laughs> Oo, tapos doon tumalon sila, Grace.
Okay lang yan.
Ayan, nagpahinga na muna bago bumaba. Meron pa rin mga langaw-langaw kaya.
Hindi mo na hindi.
Let's go down na. Ha?
Let's go, Iyo.
Punta daw ulit siya, titignan niya ang kanyang lolo. Ay, tumalon ka, Inday. Bababa na po kami. Let's go down na po. Baba na tayo. Nandito na kami sa baba. Nandito pa sila sa malapit na din.
Ito yun.
Ayun.
Dalawa yan kanina eh.
Saan na ayun? <laughs> May duck. Ayan si duck. Uy, nagsisisid. Asa na? Asa na?
Yung isda.
<laughs> Nasa gilid yan, Tertiary. Ayun. <laughs>
Ay, may kain-kain nga siya.
Mababa lang.
Ayun, look at the duck. Black duck. Oh. Oh. Duck yan. Duck bird.
May malaking duck.
Ayun, meron din puti. Ayun, oh, duck. <laughs> Si Tatang pala yan. <laughs> Winter, lumalangoy si Tatang, oh. Oh.
Minsan lang pero matindi.
Aba, oh, ito, oh, kitang-kita, oh.
Kasi puti, no? O, diba? Kasi puti eh.
Oh, white duck. Is it white duck? Si Tatang, oh, floating. Lamig-lamig eh.
Beb, baka nilalamig si Lilo. Baka nilalamig. Saan ka sa April ka ba?
Ano, balik ako ng ano, Esperas sa W.
Maganda doon.
Marco boy. And si Lilo boy.
Tapos, doon lang. Kaya ano, maganda pa ano.
Yung mami
Oo nga eh. Walang hotspot. <laughs> Walang internet.
Okay na, Marco? Are you go to swim?
Swim only.
Ngayon, alam na.
<laughs>
Ano ka talaga, be your own.
Magugupit na siya, napansin mo na eh.
Beautiful paligid. And Jobin's alone there. Oh, yan yung uwak, sumagot.
Ay, oo, libre. Ay, talaga, nakadalawa ako. Parang yun yung gusto ko.
Ay, pagkandok pa oh. Kasi baka sandok ah. Nakalasandok ka na.
Sisingilin ko kayo ha. Alam ko magkano to.
Moments. Wow. Uwak din ang tunog, ano?
Afternoon view. Ang ganda pa ng view. Pa, look at the view. OMG. Beautiful, beautiful, beautiful. Wow. Wow. Look at that. Wow. Oh, slow ka lang din. Ang ganda ng view.